Morning tagutong katol ni dili.
Dili man.
Di. Hmm, nap napay bat mga parekoy. Mga parekoy, may hapon. Dami karon diri sa baybay. Nanguhag tagutong mga parekoy. Hmm? Hop, di ara mga tagutong parekoy.
Talaba na, Beng?
Diya mo ning porma des tagutong parekoy.
Ha? Aw, lagbuto? Tagutong.
Tagutong lami sab kay ni parekoy sa mga sil tagutong bag-ong ni ron sa mga kuan diri sa Rizal. Ah. Mao ning unod sa tagutong parekoy. Sige na to ni makita ni sa Facebook pero karon personal na ako nahawiran parekoy ang tagutong. Ay parekoy. Sawsaw sa suka, halang. Mao na siya ang pinaka nindot. Hmm? O diya parekoy. Nakakuha pa mig bat. Tapoy bat parekoy oh. Bat pisot. Bat uli. Oh, bat ra daw na siya parekoy. Wa ko sa ko ni bat. Oh, mo ni ang bat parekoy. Dami karon sa baybayon. Salamat sa mga nature parekoy, sa mga kuan di sa dagat oh. Nangihi na ang bat parekoy. Hala, nangihi ang bat parekoy oh. Ah, na siya parekoy. Di ba parekoy? Hmm. Daghan kay mga tagutong parekoy oh, daghan. Mga tagutong. Hmm? Mano siya parekoy, tagutong.
Wala batuli, Beng.
Oh, di ara parekoy.
Oh, lahi pa nagbatuli, Beng.
Thank you mga parekoy.
Gagmay man to.